Ito yung hayop ng commander.
Sa babae.
Saan kailangan natin maresila, Buster. Anak ko, yung anak ko, dinala ng kamalido. Ikan pa ako ba? Hindi nga ko. Ayop.
Yung bangkay rin sa nahan ba? Ay, hawa na.
Nakaw sila ba?
Ay, sa biyag na. Ay, nalipat ng biyag.
Malayo ko.
Ay, lagdag sa ila. Ay, wala mo madali, oh.
Ayop ng Commander King, oh.
Ingat kayo dyan.
Dito.
Ramdam ko mga kalaban natin.
Huwag na Ayos tayo na to.
Ang mga bala dyan.
Tayin ko to ba?
Huwag, huwag, huwag. Lipat ng biyag.
Ito yung hayop ng Commander, oh.
Hindi ko sa babae.
Saan kailangan natin maresila, Buster. Shit.
Wow.
Eh. Ito tayo. Ano? Kaya natin.
Tama dito.
Ba't hindi kasama si Lando?
Iniwan, iniwan, iniwan. Iniwan sa dito.
Ito mga marami. Dito lahat ng commander.
Anak dito.
Dito. Eh. Anak ko, yung anak ko, dinala ng kamalido. Subukan nilang galawin yung pamilya ko. Eh.
Unahin mo na si Jipot ha. Ay si... Unahin mo natin si Lando ha.
Oo,
Ha?
Sige. Si Lando yung...
Kung maaari huwag kayo magpuputok, baka marinig nila. Ha?
iniwan ko kapan.
Huwag lang puputok ha.
Sige. Palayin mo natin sila. Baka makasigaw sila. Oh. Ayop kayo. Ito na yung inti namin. Oh. Ay, wawa si Lando.
Yung bangkay rin sa nahan, baka makita na. Ano, tinapon na rin. Ha? Tinapon na rin kanina. Tinago mo.
Yung bangkay kanina ba tinago mo?
Ito na, lagay namin doon.
Yung dyan ang kinahan nila.
Lagay namin doon. Para hindi mapansin.
Oo,
Ayop kayo. Wawa ni Lando. Ano? Sige. Hindi pa putok ha.
Ito daw nila suntukan.
Pagbigyan mo sila.
Tutukan ang aming gusto. Huwag niyang barilan.
Ay, mas kurang. Kawawa si Lando masyado ba?
Kayo, ay barilan.
Hindi mo nalapitan, baka biglang babalik yung mga commander.
Lakas suntukan. Wala kayong mga kwenta, bading.
Wala pala.
Ang
Sana magpaalam ka. Papi na lang, no?
Kailan namin kabayan.
Wala na, relax lang, si Puti, relax lang. Relax lang, relax lang. Sige na, sige na.
Tutukan ang aming gusto, huwag barilan. Baka nila makuha.
Relax lang. Baka biglang babalik yung mga commander.
Tutukan muna. Bago kanila kunin. Diba ba din? Tutukan nila ang ating gusto. Huwag niyang baril. Tunay sila lalaki. Labas! Ito ka nando. Ilang na ba kayo sila?
Sir, ito, ito.
Sabi niyo sila.
Kawawa si Lando.
Ay, sakit dyan.
Ayop.
Tulungan niyo na ako.
Gusto namin, tutukan mo, barilan.
Lang yan.
Kung tunay sila lalaki.
Parang tawa-kubo ko dito.
Labas! Tutukan!
Hoy! Wala na, Lando. Iya, sige, tayo, tayo. Eh, anong gusto niyo?
Tutukan!
Suntukan?
No, wala ba rin?
Malapit? Eh, eh, baba ka rin! Baba rin! Iwan! Eh! Go! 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 Dali, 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 ulo ba? Ulo ba? Lato, lato. Ando! Three! Lando! Lando! Ito, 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 ito. Ito, ito.
Dato?
Please, please, tama mo na, sundan namin. Tarantado ko ah.
Tapon natin ito, Master. Tapon natin ito. Tapon natin dyan, ha? Tapon natin dyan.
Hayop kayo. Ikan pa ako ba? Hanggang lapo ko. Hayop. Dulas ako. Ano?
Bangunin din, bangunin.
Ano lang? Ano lang?
Dito, dito, sumahan.
Kita tayo dito. Ano? Dito, dito, dito.
Hindi, hindi. Uy, ang ganda.
Saan tayo? Anong daan dito? Doon, doon.
Dito, dito, dito. Please, please, please. Please, please. Dito na kayo.
Ay, danan, danan. Oh, sige, sige, sige. Ano dyan?
Oo. May tubig dito. Tubig, tubig.
Huwag ka lang sa kamera dyan. Huwag na makuha. Ako ba?
Lang lang din tawa ka. Hawakan ko buhok ko. Tayo no. Ganda. Yung baril ko. Yung baril ko, napakan mo. Itago ko yun. Okay.
Kala ko mapakatapusan ko na. Ha? Kala ko katapusan ko na. Dalawa yung aksyon namin mga idol. Kung sino yung uunahin namin.
Kala ko, puputok sila oh.
Gusto daw nila, gusto daw nila suntukan, kaya pinagbigyan.
Puputok sila oh.
Hayop, dalawa. Di.
Buti na lang, tumulong ako sa
Pwede natin unahin yung pamilya mo.
Eh!
Pero mas mahirapan tayo dun sa kanila. Kaya nandun ang mga kumander.
Inisip ko, Buster, kapag inuna natin yung pamilya ko, wala pa yung isang anak ko. Hindi, hindi, hindi natin alam kung saan nila nilagay.
Kaya nga, useless pa rin.
Baka pag nakuha natin, pag, pag nakuha namin yung pamilya ko, wala yung isang anak ko,
Useless mga idol dahil ito namin yung ano, pamilya ni Jepot, wala yung isang bata.
baka patayin nila.
Kaya nakita namin si Lando, tatlo yung bantay. Kaya si Lando lang yung inuna namin.
Diba? Muntik pa ako madulas kanina yung pag pag-abante na natin.
Buti na lang din.
Ha?
Buti na lang din yung panalangin ko. Ngayon na sila ba? Sabi bugbog ko.
Lando, yung isang babae, Lando, kilala mo yun?
Salamat.
Sino yung isang babae? <clears throat> Bihag yun?
Oo. Dati na silang ng bihag na.
Tagal na yung bihag.
Ano naman yung bihag na
Parang anak mayaman yun.
Eh.
Buti.
ganda pa.
Maganda. Parang anak mayaman ba?
Oh.
Hindi kayo mayaman ng magulang nun.
Siguro, kaya nila kinuha yun.
Pagka makuha natin yan, may ransom tayo.
Wag, Buster.
Ha? Hindi ba sa atin ibibigay ba?
Sige.
Pero hindi natin tatanggapin yan. Iba tayo.
Ba tayo, kung kinailangan ng tulong, tutulungan natin kahit walang kapalit.
Yan ang tunay ng mga bayani.
Kahit walang kapalit.
Nagliligtas ng tao nang walang kapalit. Diba?
Oo.
<clears throat> Maraming pasa si ano, Lando.
Oo nga.
Pag ganyan yan sa baril ba?
Meron yan. Tulad sa akin.
Di ba, di, di, dito niya ako maipasa.
Kasi nabutan niyo pa ako.
Patayin ka na sana?
Hindi ko dalhin ako sa Panginoon nila.
Hindi ka pa nadalas, Panginoon?
Hindi na din sana ang bisa. Isama daw ang pamilya ni Jesus. Dadalhin din. Yung isang babae.
Hayop. Kapag nalaman nila, nakuha na natin si Lando.
Magagalit yun.
Ano kayong gawin nila sa pamilya ko? Eh!
Grabe, hindi ko makapaniwala sa mga babae na yun.
Ang sama nila.
Pero sama no? Ano ginawa sa'yo, Lando?
Bugbog ako ng ito. Lampas pa ako ng baril sa ulo.
Mabuti hindi ka ginahasa.
Kaya para dumugo yung ulo niya.
May sugat siya, kunti lang. Nawala yung ano niya dahil sa ulan.
Tapang yung commander na ano,
Buhat. Init.
Commander Milit, may
At saka si Adik. Adik.
Andi, tapang.
sobrang tapang. Kala mo kung sinong matapang ba?
Duda ako may mga agimat. May mga agimat yun.
Siguro, kaya di na rin.
Kailangan tayo maghanap ngayon ng ano? Patay. Basa yung mga damit mo dyan ba? Sa lahat.
Kasilupin yan.
Para silupin yan. Para mabisan sila nito mamaya. Maghanap tayo ng safety na ano.
Ano?
Problema nito kung naorasyonan ba to? Naorasyonan ka nila, King?
Wala.
Hindi ka naorasyonan?
Hindi. Sabi nila, may darating daw na kulto. Tapos may papaihi pa ako.
Pero hindi pa hindi ka pa naka, nakainom.
Hindi, hindi, hindi sila naka, hindi naka ano.
Mabuti lang hindi pa nakainom to. Kaya kung nakainom to, hypnotize ang labas nito. <clears throat> Grabe yung pasa niya.
Bomba.
Ano? Yung sa gilid. Oh. Eh, grabe yung ginawa sa kanya. Hindi talaga siya pinana.
Ulan pa naman ngayon. Ay, nila, yung ina, ang inaalala ko lang ngayon ba? Yung, yung pamilya ko.
Walang patawad sila, King.
Paano gawin nila?
Di.
Kaya Jipot, mag-ingat ka.
Malabo na yung makabalik. Siguro malayo ang kampo dito. Malabo na yung makabalik.
Kaya ikaw, Jipot, mag-ingat ka.
Kaya ikaw mag-ingat ka. Dahil target ka nila.
Kaya ikaw naman ang pakay.
Target daw. Tar, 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 target daw. Tama ni.
Ayos mo mga pagsalita, Master.
Ingat ka na yung master masalita para ka nang bulol-bulol.
Eh, dinadaan ko na lang sa tawa para hindi ako masyadong mag-alala ba.
Kabalitok-balitok. Target ka nila.
Ako yung target nila.
Oh. Kaya huwag kang kumpiyansa. Mabuti na lang si... Pangit naman kasi kung wala tayong marescue ngayon. Mabuti na lang umalis. Siguro sa bata yun ba? Kaya laging umiyak ang bata. Nakiusap siguro yung asawa mo na dalhin doon sa kampo para makabihis yung bata.
Malamig na yan.
Kawawa yung asawa ni Jipot lang baka kulangin ni Islaw at Meeting. Kagaya ng ginawa nila kay ano.
Yan ang yan ang hindi nila gagawin, Master, kapag kapag inalaw nila yung asawa ko, magsisisi sila sa gagawin ko sa kanila.
Nalaman mo ba?
Hindi ko sila patantanan, Master.
twenty-four oras.
Walang tulugan. Lando, kaya mo pa?
Ha? Relax lang, relax lang.
Pahinga ka lang. Pahinga ka muna dyan konti.
Relax lang, dahil lakad tayo ngayon. Maghanap tayo ng ano. Tingnan nyo dyan sa paligid. Baka may gumagapang dyan. Saan yung masakit banda?
Sa ulo ko ate ko, sige lang.
Sa ulo at tagiliran mo.
Oo, lalo yan ni Commander King.
Sa baril yan. Dahil ang dulo ng baril, bakal yan.
Lalo yan ni Commander King. Kita ko sa upload niya.
Kala ko pala katapang ko.
Ha?
Kala ko katapang ko.
Eh, basta mahal ka ng Panginoon, walang mangyayaring masama sa'yo. Bugbog ka lang, pero okay lang mabugbog tayo. Basta huwag lang tayo mapatay.
No, nasa na ito.
Eh, maghanap tayo ng pisto. Dito siguro tayo dada, dada ano?
Kaibigan.
Ipot, huwag kang umiyak. Makuha natin yung pamilya mo, huwag kang umiyak. Hindi makakatulong ang pag-iyak. Dahil importante na nakuha natin si Lando. Pwede natin unahin yun, pero disgrasya nga abutin, sigurado ako. Dahil pag putukan natin yun, makarinig yung nagbantay kay Lando, malarma yun. Baka madisgrasya pa yung anak mo. Kaya hanap tayo ng paraan, paraan. Paraan, paraan.
Lagi balik ko sa salita mo ah.
Yung ganito ako, gusto ko gutom.
Pareho lang tayo nagugutom.
Tara, tara, para bumalik, para bumalik sila.
Tara, tara.
Tara.
Okay, alalayan niyo na si Lando. Lando, bilis. Mawag ka sa kamay mo.
Bilis, bilis. Ito,
Hawakan mo yung baril ko.
tara, tara. Ano kayo? Ito. Ito, cellphone ni.
Berto, Berto, sa likod, sa likod. Off mo lang, off, off, off.
Kamu na tayo.
Off mo lang kamera para madali.
Para mabilis.
Tara, tara.